Yo, magandang araw. So syempre, magandang araw sa lahat ng mga nanonood. So sa araw na ito, uh, mayroon tayong bagong content. Yan. Yan, may mayroon tayong bagong i-content dito. So papakita ko sa inyo kung ano yung bagong content natin ngayon sa araw na ito. So bago ang lahat dyan, uh, manood lang muna kayo dyan, dito muna lang muna kayo pumuko sa content ko. So panoorin nyo ang gagawin ni Kapresko, ah, guys. Yan. Yan, ganyan dapat guys. Panoorin nyo yung ginagawa ko dito. So wag na nating patagalin to. Oh, gagawin na natin to. Yan. Ayan, gagawin natin yan. Oh, yan ang bagong content ni Kapresko ngayon. Manood lang kayo dyan guys. So ang gagawin ko guys, yung content ko ngayon, ah, itong mga tanim na tong kamuting kahoy, bubuno tayo ng isa. So syempre, ang gagamitin natin para may trails, yung bibig ko, okay. Yan, yung bibig ko ang gagamitin, gagamitin ko, okay. O, manood kayo dyan, tingnan nyo yung ginagawa ko dito. So yan, kamuting kahoy yan guys. O, yan. Marami yan, o. So bubunutin ko na yan. Okay, oh, wag nang maraming dada dito, maraming satsat dito, wala, maraming salita. So umpisa na natin to. Okay, gawin na natin. Oh, umpisa na natin to. Okay. Masyadong matigas mga kapresko. So guys, manood lang muna kayo dyan. Tutukan nyo tong ginagawa ko dito to. Ginagawa ko. Oh, tumutok lang kayo dyan sa screen at huwag kayong aalis. So uulitin natin. Ayan guys, malapit na, ma nabubunot ko na tong kamuting kahoy na to. Ayan guys, nabunot ko sa pamamagitan ng aking bibig. So yan, nakita nyo naman. Oh, nakita nyo naman dalaw ng dalawang mata nyo. So yan lang guys, maraming salamat.